Ito po, napakaganda pong pagmasdan ng paglubog po ng araw. Ayan. So pati yung tanawin po, mga guys. Kitang-kita mo po yung kabundukan. Ayan. So ito pa lang po yung napagmasdan ko
nung umakyat po kami sa view deck ng hilltop, mga guys. So kitang-kita mo po yung bundok. Ayan, na nasisinagan po ng paglubog ng araw. Ayan, mga guys. So kasama namin po yung mga tourist guide po namin, mga bata. Ayan. Ayan po yung kabuuan po ng Nagsasa Cove. Ito pa lang po yung unang baitang po ng view deck po ng hilltop. Ayan, mga guys. So napakaganda. Iba po yung kulay po ng kabundukan pag lumulubog na po yung araw, mga guys. Ayan, yung mga nagnanais pong pumunta po dito ay sulit ang iyong ibabayad, mga guys. Ayan, napakaganda po yung ating nilikha ng Panginoon.